Good afternoon. Ang time pala dito is alas dose na ng tanghali. Araw ng Sunday ngayon at naglalakad ako dito sa Guadalupe. At pasakay ako ng van or F X papunta ang Antipolo simbahan at may imimit ako doon. At abangan nyo na lang guys kung sinong imimit ko pagdating sa Antipolo. Dito na ako sa may saka, ano, dito sa, sa Guadalupe. Tatawid ako dito at sa kabila ako mag-aabang ng masasakyan. Tawid tayo habang walang sakyanan. Yan, dito tayo mag-aabang ng van. Yan, hintay lang ako guys, wala pang masasakyan. May van kasi diretsong Antipolo simbahan na para diretso na ang biyahe ko. Ay, Antipolo. Yan guys, sasakay na tayo.
Layo-layo, malapit na traffic.
Pero dalawang ride tayo dahil wala daw diretso simbahan.
Meron naman kasi nga madalang sa patak ng ulan.
Hmm.
Okay? fifty lang.
Ayan, dito na tayo sa Antipolo. Dito na po ako sa Antipolo. Nakarating na ako dito. Hanapin ko lang yung kamit ko dito. Dito daw sa may simbahan. Yan, hanapin natin guys kung saan siyang area dito. Dito na lang siguro sa plaza. Maraming mga tinda ditong kakanin. May mga tupik, may mani, may kasoy, may suman. Yung mga paborito ko, oh. Yan ang mga paborito ko. Yan. Welcome to Antipolo Simbahan. Ayan ang simbahan guys. Hanapin natin kung saan dito siya. Minisage ko na siya. Sabi ko nandito na ako sa simbahan. Yan, mag-ikot-ikot tayo dito habang hinihintay natin ang kanyang reply. Ito yung simbahan ng Antipolo. Matagal na rin ako hindi nakabalik dito guys. Mga taon na sobra. Yan, nakapunta ako dito nung nagkita kami ni Lucy at saka Ate Churing. Tapos sunod naman nung nag-birthday ako, kaming nagkita kami ni Myra dito, Nanay Agata. Yan ang simbahan ng Antipolo. Hindi muna ako papasok guys kasi baka nandito na yung katagpuan ko ngayon. Hanapin ko muna siya.
<laughs> Ang cute nila ni Mickey Mouse, oh. Hi! <laughs> Ang cute! Hello! Oh, gustong-gusto ng mga bata sila, oh. Napaka-cute nilang dalawa, oh. Wow! Nakaka-enjoy, nakakawala ng problema silang dalawa. Ang sweet. Oh, picture sila ng mga bata, oh. Wow! Hi guys! Welcome to Antipolo. Ayan, dito na tayo sa Antipolo. Hinihintay pa natin ang ating katagpuan dito. Hinahanap ko pa siya. Wala pa yata, hindi pa dumating. Nauna pala akong dumating guys kaysa kanya. Siya sa McDo naghintay. Puntahan natin yung McDo. Saan ba siya? McDo. Ay, <laughs> dito na pala siya sa loob. <laughs> Hi! <laughs> Sabi ko siya, <laughs> natuma nanuro ng balon. Bilihan daw siya ng balon. <laughs> Panglalaki yung turo ka ng pangbabae.
Masha.
<laughs>
O Pipa, o Peppa Pig daw. Peppa. Sa'yo aming Masha, aming?
Yan, cute. Cute. <laughs> Ang cute ng mga lobo, oh.
O, hawakan niyo muna dito oh, para hindi niyo lipat yun. Sakay tayo ng tricycle.
Yan, mag-aabang kami ng sakyanan, guys. Ato ko sa likod. Ato na lang ko.
Sige, akala
Sakay na kami ng tricycle. Ang manok.
Ah, pa- pababa na naman. Kanina paakyat, ngayon pababa naman.
O, pakakabot na rin eh.
Wala, wala. Karon ra. <laughs> First time.
Salamat!
Ah, mo- kita ko ini itong ga-vlog na mong kukoy. <laughs> Diring lugar ah.
Kabila yan, Yupeco na tayo, no?
Hmm.
Ha?
Yupeco?
Ano po?
Yung kabila niya, Yupeco na.
Oh, yung peko po.
Unsa na inyo ha diri?
Mag, di naman makontak yung mga may-ari. Na mong baite.
Hmm. Nakainumdum mo gud ko ini sa vlog ni Kukoy. <laughs> Nakaabot na gyud. <laughs> Sa una nakikita ko sa vlog. Ako kita ni Koy Koy personal. Kita lang ko sa vlog. <laughs> Tang ah, buyag.
Buyag na, harbot na kayo. Bless kay tita, oh.
<laughs> Nagkita ra. <laughs> Sa vlog ra taon ko nagtan-aw sa imo ha. Uy, malaking mama pala na ito. Gamay pa man ni kag mall.
Oo, oh, kamay pa kayo bitaw.
Ah, siya ra jud lo naluoy ko ato kay siya nang usal sa kay Kerwin Nicola oy.
Mo na akong balay sa una. Pagkain. Ay nako, yan tayo eh.
Hala, hindi ka pa kumain. Kain ka muna. <laughs> Ayaw na.
Yan tayo eh. May balon na eh.
<laughs> Kunin ang balon pag hindi kakain. Kain ng saging. Yan, saging. Tag saging. Mm.
Lahat green check pero after two days.
Ada, ada, ada. Sayang papaya nila guys, oh. Napaglian daw to guys. Kaya nahimong inano. <laughs> Dami siyang manok, oh. Hmm.
Yate, napay konti oh. Dala na naman eh.
Hmm.
Nakay mga abol dito.
Ay, sakto ra na kay pangkuan lang, pang nilaw oy. Ana, ay nganday ana. Kanang kanang nay pabo na. Ah. Mahal pud ang kilo ana no. Ay na sila pabo oh. Unya na pa nalagi na yung mga piso. Ah. <laughs> Ah, madyo jud ay gagmay pakulungon. Hindi mangawa. Kaya guys, o dagan silang manok oh. Dog. <laughs> Dami oh. Malakas ang hangin dito sa kanila guys.
Ah, sige. Ay lang.
Para na kayo lalungag-lungag dito.
<laughs> Lami lagi dito. Unsa man na siya subdivision? Kanang may ah, pabahay?
Pabahay.
Ah. Lab patag man na pong area diha no.
Ibuldos na pud na. Ah, kami kaagi na. Nasa di mo?
Ikaw na maghatid.
Uwi na ako. <laughs> Thank you so much. Mulagra ko kutro direct na time. At least katuod na ko. Adto ra ko patul pasundo atong basketball court.
Oo. Oo, sa basketball court raman.
Oh, nakaadto naman ko dito.
Bye-bye, te.
Salamat.
Salamat sa pagbisita.
Bye-bye. <laughs>
Ulan man.
Ah, di pa man pod. Kaya pa lagi.
Kaya pa?
Oh, kaya pa. Kada nagbiring house. <laughs> Di.
Amping, te.
Sige, salamat. <laughs> Di ko lagi palumag manok kay ma- maluoy ko muihaw. <laughs> Ug mukaon na pwede na. <laughs> Ayan. Tidney floor. Daghan bunga oh. Tamis ra ba ni Nining Bisaya? Yan guys. Uy, ayaw sa kusog ulan. Ano ba? Salamat. Kung laag na ko otro. <laughs> Okay, thank you. Ang suman dito sa kanila oh. Mas mura pala dito sa Antipolo. twenty-five lang. Kasi sa Manila, thirty na ito yun. At ang init pa, kaluluto lang. Yan. Mayroon din silang ibang paninda oh. Kaya lang anak ko dito, ayaw niya dahil yung ngipin daw niya. Kaya yung suman na lang, pasalubong ko. Dito guys, ang daming mga tindang kakanin. Magkano dyan?
Limang piso lang.
Limang piso. Bagong luto?
Opo, bago.
Dami, oh. Hmm.
Thank you po.
Suman, ang dami. Oh, sakay na tayo. Ayala.